Hi guys! Good morning! Ito, nasa kusina na naman tayo. Alam niyo na, magluluto ng pananghalian. So, ito yung fish, oh, ito yung sinasabi naming dinis. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lugar ninyo or sa Pilipinas. Basta ito, masarap siya. Medyo may kamahalan, pero masarap siya. Ayan. Ipapaksiw natin ito kasi gusto ni Rina magpapaksiw na naman ako ng isda. So, ito dinis ang ipapaksiw ko. Ay, bastos ka. <laughs> Nahulog. Ayan, oh. So, yan ang ipaksiw ko ngayon. Tapos, dahil wala akong talong yung talong, ginagawa ko sa talong, yung inaano ko sa baba para, yung, kumbaga sa amin, di ba, usually sa Pilipinas, pag nagpaksiw ay nilalagyan ng, noong araw ha, ewan ko lang ngayon, ng dahon ng saging, di ba? Medyo frozen pa kaya inaano ko. Pero kaninang maaga ko pa ito nilabas ng freezer. Di ba sa Pilipinas, pag nagpaksiw tayo noon, nilalagyan natin ng dahon ng saging sa ilalim para kung just in case man masunog, may dahon ng saging na sapin, di ba? So, ang isasapin ko ngayon, dahil naubusan ako ng anyway guys, pinalinis ko na ito sa supermarket nung binili. Pinalinis at pinahiwa. Balik tayo <laughs> sa so, ngayon, dahil wala akong talong, naubos sa pagtorta ko kahapon, ito ang ihanig ko na, ang iba, ano ko sa baba, ano ba yun, paulit-ulit ako. <laughs> Ito yung, nahiwa ko na yung zucchini. First time ko itong gagawin na lagyan ng zucchini kasi gusto ko sanang lagyan ng okra, di ba yung okra at sitaw ay maganda din ilagay sa ilalim. Pero dahil mag-aadobo ako ng okra at sitaw, nang walang katapusang adobo, yun araw-araw yan kinakain ni Rina guys. So, eto ang gawin ko, maibang gulay naman para hindi pare-pareho, di ba? So, ayan. Mga ninyo, magluluto ako paksiw na dinis na may zucchini. Okay, ipiprepare ko na muna. Yung luya natin ay frozen. So, ang gawin ko na lang, gangad-ngarin ko siya kasi mahirap siyang hiwahin eh. Ayan guys, so ilalagay na natin sa baba. Ila-line up, ano ba tawag dito? Yung ila-line up natin yung zucchini dito sa baba para, and then, patungan ng ating isda. Diba? Yung purpose nun para yung just in case lang naman na masunog yung or maubusan ng tubig yung isda natin kasi minsan nalilingat tayo. Ayan, protection siya sa sa isda. Yun ang purpose nito. And at the same time, kung okay ang pagkaluto natin, makakain pa natin, may iba pa tayong makukuhang gulay sa paksiw. Hindi lang basta paksiw, di ba? Parang double purpose na siya. May paksiw na, may gulay pa. At the same time, nai-enhance ang lasa nitong zucchini. Sa totoo lang tayo, guys, sabihin ko sa inyo, hindi ako fan nitong zucchini. Hindi ko ito <laughs> kinakain. Kumakain din naman ako, pero kumbaga sana kung pwede lang maitsapwera, i-itsapwera ko. Yan. So, iyan. Tapos ko line up na dito. Ilagay ko na yung aking isda. Yan. So, titingnan natin mamaya dahil first time ko itong ginawa. First time ko rin na, ewan ko, naisip ko lang na ilagay ang zucchini sa ilalim. Tingnan ko kung mas masarap siya. So, malay mo, kakainin ko. Kasi, siyempre, umiba ang lasa sa paksiw. Paksiw nga. Pag yung, tawag nito, yung talong masarap, diba? So, titingnan natin yung zucchini kung masarap din ba. And then, ilalagay na natin, ayan. And then, ilalagay na natin yung sibuyas. Maraming sibuyas ito, guys. Kasi si Rina ngayon, dati hindi kumakain niya ng sibuyas. Yung, di ba, dinadamihan ko ng sibuyas sa adobong sitaw or sa mga, ano, hindi niya yan kinakain dati. Pag kumakain siya, naiiwan yun. Yung sibuyas at saka bawang. Ngayon, nako, sabi niya sa akin nung nakaraan, sabi niya, damihan ko daw na lagay ng sibuyas kasi masarap daw. Sabi ko, masarap naman talaga yung sibuyas sa paksiw. Sibuyas, bawang at saka luya. So, ayan na. Kaya ngayon, ayan, dinamihan ko iyon, luya at bawang na ito. Bawang. At saka, dinamihan ko rin kasi masarap eh. Di ba, bawang at sibuyas na lang. At saka, luya eh, ulam na. Ito yung luya ko. Sinapsap ko ng maliit. And then, tingnan natin maya kung the same reaction ni Rina or the same na nasasarapan siya sa pagkaluto nito dahil ngayon ay nilagyan ko ng zucchini. So, ayan. Ready na. Lagyan ko na lang ng mga asin, paminta, laurel, ganun, suka. Ayun. Guys, yung ating paksiw na isda. At ito na isalang ko na rin yung adobong okra, walang sitaw. Wala akong nilagay na sitaw kasi sabi ko, nung nakaraan ka pala yung natapos niya nakahapon, may sitaw yun. So ngayon para na iba, purong okra naman ngayon. Ngayon, mayroon akong gagawing isa pa na pagkain Pinoy din.
Ito siya guys, oh, labanos. Ito yung labanos dito. Bilog. Mayroon nito na bilog din na mali, na ano, red. Red lahat ang balat. Pero ito nakuha ko kasi ito yung nakita akong fresh pa. Mayroon doong red pero maliliit. Mahirap pa mahirap ngadngarin pag maliit kasi ito hindi ko siya ngangadngarin sa ano, yung typical sa atin na kutsilyo, kundi idaan ko sa sama grater para mas madali. So yun. Yun guys ang gagawin ko ngayon. Dagdag sa pananghalian namin ni Rina. So adobong okra, etong labanos at saka paksiw na isda. Pansin ko puro maaasim yung aming ulam ngayon. Gustong gusto ni Rina kasi yung medyo maasim na, yung naglalaban yung asim at alat. Gustong gusto niya. Eh ako, actually may GERD si Rina, may heartburn. Ako din, meron din. So, good luck na lang sa aming <laughs> dalawa. Meron naman kaming iinumin na parang candy siya, Tums, na pag kinain namin yun, eh, natatanggal naman. Sana naman wag naman masyado. <laughs> Wag masyado yung GERD namin mamaya pag nakain namin ito. Pero actually, ilang araw na kami kumakain ng ano eh, ng paksiw. Sa awa ng Diyos, wala naman. Sana nga. Pero ito ngayon, napapansin ko, puro may asim eh. Yung paksiw, yung adobo, at saka ito. Actually, ito ang ilalagay ko ay lemon, hindi suka. Lemon at saka may kunting kamatis. Ito guys, oh, ningangat ko na itong gamit ko. Pinong-pino siya, oh. Kaya madali lang siyang nguyain at saka madali lang siyang pigaan, di ba? Ayan, oh. Ganda, madali lang siya pigaan at saka madali mag-absorb yung lasa ng mga lemon mamaya. Ayan, ito na siya lahat. Pipigaan ko na. O, di ba? Ang dali na siyang pigaan dahil mapino ang pagkakakangadngad ko. Hindi ko alam kung ano ang term nun. Basta pagkangadngad ko, mapino. Kaya maliliit lang siya, madali lang siyang pigaan. Ayan, multitasking tayo ngayon habang nagluluto doon yung, or nag-aantay tayo ng maluto yung ating adobong sitaw at saka yung paksiw. Ito, gumagawa tayo ng ensiladang labanos. So, ito na. Ang green na to guys, ano to? Parsley. Parang ang dami kong parsley, ano? Pero okay lang. Maganda nga pag maraming parsley. Tapos, ito yung sibuyas. Pino din ang pagkatadtad ko para kapantay sila ng labanos. At saka ito yung, ganun din ang kamatis ko. Yan, ganito. Tapos lagyan ko ng lemon.
Ayan. At saka lagyan natin ng asin. Yun lang. Wala nang paminta kasi ayaw namin ng masyadong maanghang na. Nako, yung aming ano nito? At ang heartburn ba yun? At saka girl, di ba pareho lang naman yun? Good luck na lang. Kasi si Rina mayroon din. Ako mayroon din. <laughs> Ito na siya guys, oh. Yan. Ready na. So, antayin ko na lang maluto yung aking paksiw at saka yung adobong okra. Then, kakain na kami ni Rina. Oh, carrots. Ayan na yung paksiw ko. Ito yung adobong okra. Ayan yung kumuha na siya nung salad na ano, na radish, labanos. Ayan oh. Ako hindi pa nakaupo. Pero kakain na siya. <laughs> Gusto ko makita yung reaction na. You know what I put in paksiw? I put the look, zucchini, kishuim.
חצילים.
No, kishuim.
קישואים.
Ken. So we will see if kishuim in the paksiw is taim or not because this is the first time I put the
זה בצלי זה הכי טעים, אייריס.
<laughs> Gustong gusto niya daw yung batsal. Yung batsal is yung onions. Ayan. Ganun siya. Ganun siya ka-excited. Mamaya. Mamaya lang. Hindi pa. Tumayo pa. Ewan ko anong. What will you go? Ah, kumuha siya ng platito na paglagyan niya ng mga buto ng isda. First bite of the paksiw. Oh, napasayaw na. Masarap? Ayan yung adobong.
Masarap.
Masarap? Masarap daw. How about the radish? This one, the sinon. Radish is sinon in Hebrew.
I don't טעים. I don't.
You don't try it yet. Tumutulo na yung laway ko eh.
<gasps> Like מלפפון חמוץ.
Ha?
Like מלפפון חמוץ.
Like מלפפון חמוץ? You like it?
It's better without ביצה.
What's in bitsa?
Egg.
Ah, egg? Ah, because last time I put egg.
Yeah, and this is better.
Ah, mas masarap daw yun. Kasi ano naman to, iba naman yung ginawa ko dati kasi. Eh, ito naman is salad. Nung nakaraan.
masarap, masarap.
Masarap, masarap. <laughs> All daw, masarap, masarap.
Very good. וואו, הרבה דג, you know.
Ken, Ken. Okay na.
גדול.
Big, ang malaki daw yung isda namin. <clears throat> Pasensya na. Kasi dati, yung isang isda, apat na hiwa. Ngayon, tatlo lang. Kaya medyo malaki nga. May kalakihan nga. O sige na, kakain na ako at ako'y magkakamay na. I'm sure, ayan, ang aking paksiw. Yung nakita nyo. Ayan yung radish at saka ito yung kanin ko. Palagay ko, yung kanin ko is not enough. Tingnan mo naman, pasayaw sa.
Why you don't try the גזר?
Ayan, kakain na magkakamay lang ako, guys. Oh.
It's so nice, the salad.
So good. Masarap daw yung labanos.
Masarap.
Masarap. Ako naman nakakamay. Kakain ako ng nakakamay. Ayan yung alaga ko, magkataharap kami. Wala siyang pakialam kung magkamay ako o hindi. <laughs> Wala siyang pakialam. <laughs> Wala rin akong pakialam basta ako magkamay. Masarap magkamay. <laughs> Yan o. The zucchini is good. Ako. Like talong.
If you eat this and this, it's the same taste.
Again?
Okay.
No. Pareho siguro yung timpla ko sa yung asin ba. Hindi nagkakatalo. Ayan! Ayan, oh. Kakain ako ng kamay, oh. Mm. Yan yung carrots na ano, radish. <laughs> Sabi niya kanina niya kumain kasi daw yung GERD namin. Pero
It's very picante.
Mapikante.
Picante. You don't know.
Pikante.
Picante.
Delicious?
Delicious.
Ah, masarap.
Delicious, but it's good to the here.
Ah, it can. Para, like appetizer.
Yeah, appetizer. Yeah. Can to eat.
Yung ano daw, yung labanos at saka yung how about the paksiw?
All very good, Iris. You can open a restaurant.
Pwede daw ako maka open ng restaurant at magtinda nito. Ganun ka, Serena, mag-describe kung gaano kasarap yung kinakain namin. Taob. Taob na naman yung plato.
Oof, die.
Busog daw siya. Busog. Masarap. Not masarap. Masarap. Masarap.
Masarap.
Busog.
Busog.
You enjoy?
Meod.
Meod. Very daw, very. She enjoy very much.
Mapapaum ka talaga sa, ewan ko lang ha. Basta nasarapan kami sa luto. <laughs> Masarap!
זהו.
Finish.
Finito.
Finito.
Masarap. Oy, mama.
Hindi na makatayo ng sobrang busog. Dadalhin na yan yung pinagkainan niya sa lababo. What I did is a food for Chag Purim.
Yeah. חג פורים.
Ah!
Today it's חג.
Ken. Ayan, dalhin niya na yung pinagkainan niya dito sa lababo. Ayan, ganyan dyan sa lababo namin hugasan. Ayan, toda raba.
תודה רבה.
Panghimagas ko. Kay Rina, ayan, grapes na naman ang kanyang panghimagas. So, thank you, thank you. Thank you. <laughs> Rina is so busog, sabi niya. Yung look, kinain daw namin ngayon, pagkain sa Purim. Kasi holiday nila ngayon eh. Purim, parang Chag Purim, Ken.
חג פורים.
Kumbaga sa Indian, eh, <clears throat> ano ba ng Indian ngayon? Yung color. Feast of color. Dito naman feast ng mga, yung nag-ano sila, nag-ano sila ng different, ano tawag doon? Yung nagdadamit sila na, <laughs> hindi daw siya na makakilos sa sobrang busog.
I cannot move.
Yung Purim, yung festival ng mga costume yun. Yung yun sila. Kaya bukas dito sa Hadera ang ano, ang festival. Nung kailan, when is the festival in Jerusalem?
I don't know. I think tomorrow.
Tomorrow, you said tomorrow is here.
Also come to
Agam also in, kasi may dito sila pag mag-holiday, ang celebration, iba-iba. Let's say sa Tel Aviv, iba, sa Haifa, iba, Jerusalem, ibang araw din. Ganun sila, hindi tulad sa atin na kabuuan. Yun. Ayan na, kakain na muna ako ng aking panghimagas.